Sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa St. Luke.
Dit, dit, hindi, hindi.
Dadalhin po namin sa St. Luke.
Kanina, sinabihan kayo sa St. Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive, ibang driver po yon.
Ay, naku, naku, sir. Hindi.
Ibang, ibang driver po yon. Hindi.
Sa, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan? So, sir, kung gusto niyo po, gusto niyo po, Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Gago to si Duterte.
Tama! Sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa St. Luke.
Dit, dit, hindi, hindi.
Dadalhin po namin sa St. Luke.
Kanina, sinabihan kayo sa St. Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive, ibang driver po yon.
Ay, naku, naku, sir. Hindi.
Ibang, ibang driver po yon. Hindi.
Sa, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan? So, sir, kung gusto niyo po, gusto niyo po, Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Gago to si Duterte.
Tama!